Nagbabalik ang Family Feud. Kanina, nanalo na ang Team Palaban. Coming from zero, biglang nakuha nila yung fourth round. Ang galing. At kasama ko ngayon si Roxie na gusto mag-uwi ng total cash prize na. At tatanggap din ng twenty thousand na napili nilang charity. Roxie, ano ba yung napili ninyo?
Kapuso Foundation, of course.
Kapuso Foundation, of course. Yes.
My very, our very own home.
Our very own Kapuso Foundation, may twenty thousand po kayo from our winning team ngayon. Now, nasa waiting area si Carlo. Hindi tayo naririnig, Roxie. It's time for fast money. You know the drill. Good luck. May twenty seconds on the clock, please.
Thank you.
Kung ang vendor sa park ay biglang dinumog ng bata, ano kaya ang tinitinda niya? Go.
Candy.
Bukod sa adobo, karaniwang handa sa fiesta.
Palabok.
Hayop na mataas tumalon.
Kabayo.
Bukod sa pisngi, saan ka pa nagkakapimpol?
Ilong.
Kung nickname ng lalaki ay Chris, ano kaya ang full name niya?
Christian.
Let's go, Roxie. Roxie, tignan natin kung uh, ano yung mga sinagot mo. Um, pag dinudumog ang vendor sa park, ano kaya tinitinda niya? Sabi mo, candy. Nandiyan ba ang candy? Wow! Nice one. Bukod sa adobo, karaniwang handa sa fiesta, sabi mo, palabok. Survey says, meron, meron, pwede, pwede. Hayop na mataas tumalon, kabayo. Nandiyan ba ang kabayo? Oh! Oo. Anyway, bukod sa pisngi, saan ka pa nagkakapimples? Siyempre sa ilong. Sabi ng survey natin dyan ay, yes, pwede, pwede. Kung nickname ng lalaki ay Chris, ano kaya full name niya? Sabi mo, Christian. Survey says, pwede. seventy-five. Not bad at all. Roxie, balik na tayo. Let's welcome back Carlo. Carlo, bago tayo mag-umpisa, may gusto ka bang batiin?
Ah, binabati ko pamilya ko. Yayaman na tayo, papanalunin namin to.
<laughs> That's the spirit. That's the spirit. Si Roxie nakakuha ng seventy-five, ibig sabihin one hundred twenty-five points, Carlo. Kayang-kaya mo to.
Kaya, kaya, kaya.
Kayang-kaya mo ito. At this point, makikita ng mga manonood na ang sinagot ni Roxie. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Here we go. Kung ang vendor sa park ay biglang dinumog ng mga bata, napakaraming bata, dinudumog siya. Ano kaya yung tinitinda niya? Go!
Ice cream.
Bukod sa adobo, karaniwang handa sa fiesta.
Menudo.
Hayop na mataas tumalon.
Tiger.
Bukod sa pisngi, saan ka pa nagkakapimpol?
Leg.
Kung nickname ng lalaki, Chris, ano kaya full name nito?
Christopher.
Let's go, Carlo. Kung ang vendor ay biglang dinumog ng mga bata, ang tinda daw ay ice cream. Ako naniniwala ko ice cream din eh.
Top answer yan!
Pero ang survey natin ay,
Top answer yan! Ibigay mo sa amin yan.
Laruan ang top answer. Laruan, laruan. Pero mataas pa rin.
Laruan.
Bukod sa adobo, karaniwang handa sa fiesta, sabi mo'y menudo. Ang sabi ng survey, top answer. Hayop na mataas tumalon, sabi mo'y tigre. Ang sabi ng survey, audience, sa palagay nyo? Kangaroo. Kangaroo. Bukod sa pisngi, saan ka pa nagkakapimples, sabi mo'y sa liig. Ang sabi ng survey, yan. Ang top answer noon, sixty-nine to go. Kung nickname ng lalaki, Chris, ano kaya full name nito? Sabi mo ay Christopher. Ang sabi natin survey ay, top answer! Sayang, pero kulang. Pero congratulations pa rin. Nanalo kayo ng one hundred thousand pesos, Team Palaban. Let's welcome back Team Pataba. Congratulations, guys. Grabe yun, from behind. Ang galing ng win nyo. And of course, sana ay, Euleen, sa uulitin.
Thank you. Yes, Kuya. Thank you so much po sa pag-invite ulit sa amin.